Dahil sa mga post ni Kiko na ganun, ha, hinamon ka tuloy ni GUANZON. Ha. Pero agree ako sa hamon ni GUANZON, ha. Ah, tingnan natin, basahin natin. Napanood ko yung privilege speech ni Senator Chiz sa plenary kanina. Nakaka-L S S pala yung chant na Martin, Martin, magnanakaw. Martin, Martin, magnanakaw. Magnanakaw si Martin. O yun. Sa, sana sa lower house din, baka naman, Congressman Kiko Barzaga. Det, eh, ako ha, totoo nung napanood ko to. Ah, na, na ano ko talaga, na L S S din ako doon. <laughs> Ang ganda talaga, no? Yan na talaga ang imahe nito si Martin. Ito, paalala ko lang ha, sa ating mga kababayan. Hindi lang to sa politiko, para sa lahat. Kailangan lahat ng kikitain nating pera ay galing sa malinis. Kasi pag yan galing sa madumi, may kaakibat na ano yan, na balik. Sabi, ika nga, whatever you sow, you will reap. Babalik yan sa pamilya mo. Yung pamilya mo, mayaman nga, nagdudusa naman. Diba? Malay mo, yung anak mo maging addict, yung isa mag-suicide. Yung, alam mo, magkakaproblema. Why? Hindi galing sa malinis yung pera eh. Hindi, hindi, hindi po lahat ng ginawa mo may balik sa'yo. Gumawa ka mabuti, babalik sa pamilya mo. Lagi nating iisipin yung pamilya natin. Gawa ka ng mabuti, kumita ka ng maayos nang galing sa mabuti yung pamilya mo, babalikan ng kabutihan. Mga anak mo, yung next generation, kaapu-apuhan mo, laging ganun isipin natin. Gumawa ka, kumuha ka ng pera galing sa madumi. Yung pamilya mo, kaapu-apuhan, mananagot. Diba? Ingat po tayo sa ganyan. Anyway, sabayan nyo ako. Gusto ko, <laughs> pwede ba sabayan ninyo ako? Ha? Sabayan nyo ako dyan habang nanonood kayo. Kung kayo man eh, kasi may, may nagpunta ako sa, sa Hong Kong, sabi niya, ay sa Japan, sabi niya habang nanonood, naghuhugas ako ng kotse, pinapakinggan kita. Yung iba naman habang naghuhugas ng kamay. Ha? Basta ganyan lang habang naghuhugas, ha, ano, habang nanonood. Yung iba naman, ah, habang nagpapatulog, eh, pakinggan kita. Yung iba naman, gano'n, iba-iba. So sabayan nyo ako kung ano mang ginagawa ninyo. Ha? I-chant natin to. <laughs> Okay? Martin, Martin, magnanakaw. Martin, Martin, magnanakaw. Magnanakaw. Ay, hindi, <laughs> magnanakaw si Martin. <laughs> Mali pa. O sige, bahala na kayo dyan. Basta, pero ang ganda, no? Martin, Martin, magnana. Sa susunod na rally yan ay sisigaw natin. Pero ito, Eh, singitan lang natin ha. Singitan, kailangan masingitan ko to eh. Alam niyo kung bakit? Hindi kayang isigaw ng dilaw yan. Hindi kayang isigaw ng bilyonaryo yan. Hindi kayang isigaw ng mainstream media yan. Grabe ang kapit ni ano, yung mga pinklawan. Ay, lalong-lalo yung mga komunista. Tingnan mo, magkano lang ang kinita ng Discaya? Sabihin na natin nasa bilyon din. Pinagbabato ng mga komunista yung bahay, pinag... binaboy. Yung bahay ni Zaldy Co, hindi nila magalaw. Kung ikukumpara mo yung ninakaw ng Discaya sa ninakaw ni Martin, magmumukhang squatter si Discaya. <laughs> Hindi nyo mabato mga komunista. Kita nyo? Hindi nila kayang kantahin yan. Kaya pag nag-rally, hindi kayang tawa, i-chant ito. Oh, Martin, Martin, magnanakaw. Wala yan. Wala yan. Bayad ni Martin yan. Wala. Rally, rally, hindi nyo kayang isigaw yan. Oh, komunista, dilawan, hindi nila kaya yan. Mga duwag yun. Bayad yun eh. I-explain ko bakit. Bakit hindi matabig-tabig ng dilaw si Tambi? Oo, ipok, because sa ipokrito to mga dilawan. Mamaya explain ko bakit, ha? Pero punta muna natin. Sana sa lower house din, baka naman Congressman Kiko Barzaga, baka naman, ha? Baka naman privilege speech ka rin. Alam mo, ako masasabi ko lang sa inyo, ang daming tahimik na congressman. Maaring alam nila ang ginawa ni Tambi. Maaring hindi sila sang-ayon sa ginawa ni Tambi. Pero bakit kayo nananahimik na nananatiling tahimik? Alam niyo kung bakit? Madungis din kayo. Kasi may pakinabang din. Marami dyan, may baho. Kasi alam nila pag binanatan si Tambi, bubutasan. Iisipin mo, yung Marines na ano, binutasan. No? Imbis na hinanap ni Lacson yung baha, eh, hinanap ni Lacson uh, yung notary. Diba? Pati asawa ni Marcoleta, kinalkal. Diba? Ganyan sila. Kaya yung iba, siguro madungis, nakinabang din. Sabi nga eh, yung mga pumirma dyan, di ba? Binigyan din ng pera. Kaya maraming duwag dyan. Kaya nananatiling silang tahimik kahit asar sila kay Martin. Bakit? Kumita or meron ding korupsyon. Alam nila, huwag kayong lalaban kay Martin.
Ito sasabihin ko sa inyo. Ha? Ang daming vlogger. Bayad ni Martin. Isang kilalang vlogger. Kinukwento sa amin. Nagkukwento. Sising-sisi siya, tinanggap niya ang mga offer para siraan si Sara. Hmm. Binabas siya ngayon. Hmm, mga nagtitinda ng kwintas. Uy, naku. Ah. Vlogger. Ganyan po yan. Hindi siya makaurong ngayon. Di ba? Kaya nga meron kaming bagong ano eh, kasamang vlogger. Yung Ngongo, <laughs> si Sir, si Sir Jack. Naku, ang dami niyang alam. Sabi niya, ilalabas niyan lahat kung sino yung mga vloggers na yon. Pag ano, ganyan kalawak yan. Sa media, sa politika, ha? Sa vloggers. Yan. Either, ang Pilipinas ganito lang. Dalawa lang ang tao sa Pilipinas. Kakampi o kalaban ni Tambi. Yun lang yun. Hindi ka pwedeng gitna. Kasi ooperan ka niyan. Naalala nyo, may offer din eh. Ang Banateros, siraan si Sara. Hindi tinanggap. Anong ginawa? Pinaulanan si Zaldy Co. Ni Zaldy Co si Banat By ng demanda. <laughs> ang, ang, ang pagkakataon naman, si Banat By ang dinemanda siya, hindi makauwi. Kaliwat kanan ngayon ang problema ni Zaldy Co. Diba? That's life. Diba? Kaya tayo patuloy lang tayo makipaglaban. Kayo mga politiko, huwag kayong duwag. Ito, Marcoleta, maybe he's not perfect. Gaya ko, gaya nyo, hindi perfecto. Kaya lang, ang isang politiko, sabi ko nga, kung sakali lang ha, wala akong plano. Pero kung sakali lang, dapat, kung ako man tatakbo, or meron mang mga politiko, may planong tumakbo, you make sure, hindi ka man perpektong tao, huwag kang magnanakaw. Yun lang. Babaero ka man, okay lang. Hindi ko sinasabing okay ang babaero ah. Pero ibig ko sabihin, wala namang connection yun eh. Masungit ka, okay lang. Basta importante, huwag kang magnanakaw at huwag kang mag-a-addict. Matapang ka. Pero the moment na nagnakaw ka na, hahawakan ka na, bakit kakalkalin eh. So anong gagawin mo? Tatahimik ka na lang. Yun ang nagiging problema ngayon. Kaya ang daming tahimik. So panawagan natin ha, sa mga kababayan natin. Oy, Mag-privilege speech din kayo diyan sa Congress. Nang sa ganun, ha? Maano yan? Eh, kampi-kampi yan eh. Pambihira, kita mo. Pati Senado hinawakan nitong si Tambi. Ha? Kaya gustong-gusto ko yung ginawa ni Chiz. Chiz, labanan mo to hanggang dulo. Kasi mga duwag yung mga senador na dyan, eh. Kasamahan mo dyan, mga duwag.